Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello po. So marami pong salamat sa mga hindi pa po sumubaybay or nag-subscribe sa aking channel. Mag-subscribe na po kayo. Thank you so much. So ito, pag-usapan muna natin si Maine. Ay, syempre, nandyan siya sa Eat Bulaga. Tapos parang sabi nga ng iba, <clears throat> yung mga fans, mga mainers, na siya lang daw ang ma- magaling, magaling ano, mag-host kasi talagang bigay na bigay ko kahit anong gagawin para lang mapapatawa yung mga tao. Eh talaga namang komedyante si Maine, di ba? Noon pa man, marunong talaga siyang ano, umarte, lalo na sa pagpapatawa dahil ayaw nga naman niya yung mga iyak-iyak ba. Ayaw niya yung mga drama. Mm-hmm. Siguro naman, eh wala rin naman kasi siyang yung mga nakakaiyak na mga, yung bata pa siya, hindi naman kasi sila mahirap, di po ba? Tsaka, masaya naman yung buhay niya. Siguro ayaw talaga niya ng ano, yung mayroon kasi talama, naman talagang tao na hindi mabilis umiyak, di po ba? Kahit mayroon kang mga pinagdaanan, hindi talaga maano, mapapaiyak. O, di ba? Mayroon din namang tao na kabilis lang, kahit kaunti, iyak na kaagad. So, ayun. So, nagpapatawa, magaling talaga siyang magpapatawa. Nadadala yung mga tao. So, ito na nga, mga palangga. Ibinalik pala yung ano, yung bawal judgmental na segment sa Eat Bulaga. Ang akala ko nga nagbibiro lang kasi nung ako'y nag-i-scroll sa TikTok, mayroon akong ano, napanood, nadaanan ko lang na vlogger. Uh, mag-asawa sila, pero hindi ko alam kung ano, hindi Pilipino yung babae. Ano, foreigner yung babae, tapos yung lalaki Pilipino. So, nasabi kasi nila na magigest daw sila sa Eat Bulaga. Ano, bawal judgmental. Sabi ko, oh, wala na yung ju- bawal judgmental ah. Ay, binalik pala. Dahil kung sa anuhin natin, pag-isipan natin, di ba, wala na yung ano sa uh, Showtime yung ano, yung ano ba yun? Yung Especially for You na yun ang mataas ratings nila doon. So, Nung winala yun, eh, iba ng segment, siguro ang pinagtapat nila yung ano, yung Eat Bulaga, yun yung bawal judgmental kasi kung maalaala nyo, mataas talaga yung ratings noon pa sa, sa seven, di ba? At saka yun talaga ang pinapanood ng mga tao. So, ibinalik nila. Ayan, mayroon akong napanood sa F B na parang iyakan blows. Iniba nila. So, si Menggay ay nakasalang doon. Eh, nag-host din pala. O, ayan, iyakan blues. Di ba, yun naman ang gusto nila, yung mga ano naman talaga. Para, siyempre, yung mga tao, panoorin din yung mga, ano, yung mga buhay ng tao. Tapos yun, nag-iiyakan. Meron nga talaga akong nakikita. So, ito na nga, speaking of bawal judgmental, yun na naman ang pinag-usapan dahil baka nga daw yun ang nabanggit ni J D L kung naalaala nyo, bakit siya nagbabanggit kay Tisoy, yung pangalan ni Tisoy. <laughs> Ayun, napag-usapan nga doon na baka nga dadaan doon si Alden magigest. Hmm, sa bawal judgmental o ano na ngayon, mga sarswelistas. O di ba? Mayroon na namang ano, mga ano na naman kaya ang ilalabas nila or ano na naman kaya para pampaakit ng mga fans. Sasabihin, ayun, darating si Alden doon, tapos di magwawala ang AlDub Nation, baka magbigay pa yung AlDub Nation ng hashtag. Diba? Para pa-trending. O ano pa nga ba? Eh kung magsasama nga naman talaga, kung papayagan ng G M A, di ba magkasagwat na sila? Yung G M A at saka ano, tsaka Channel two. At malay nga natin kung iimbitahan sila. Ay, si O, si, naku, paano kaya si K B? Oh, kung pa, kung siya doon ang sasalang sa bawal judgmental. Pero ang usap-usapan nga, si Alden daw ang sasalang ng bawal judgmental. So ako naman ay hindi naman talaga ako mismo ma- manood ng T V kasi siyempre busy rin tayo. Tapos siguro mapanood na lang natin sa YouTube or siyempre mabilis yun eh. Pero ang mas mabilis sa TikTok. Kaso nga lang, kaunti lang, hindi talaga full episode. Kung sa TikTok ka, saglit-saglit. Pero mabilis ang TikTok talaga eh. So kung yung iba, panoorin na lang sa YouTube. Di ba? Check lang naman natin kung ano na naman ang ibubula ng mga iba dyan. Siyempre sila talaga ang ano, ng mga sarswelista, sila talaga ang nangunguna. Sila talaga ang, ay nako. Kaya yung iba na hindi naniniwala, ay nako, ewan na lang sa kanila. Basta tayo, Hindi tayo magbabago. Tuloy-tuloy pa rin ang ating ano, ang ating hangarin na talaga yun, naaamin talaga sila. So, ayan na po mga palangga. Ang dami talaga. At ito pa mga palangga, ala, nagiging bench na pala si Alden Richards. Naku, bench na siya ngayon. Hindi ko lang alam kung nagre-renew ito si Menggay. Diba ang tagal na dyan sa bench? Ngayon, mayroong bago. Wala, si siya na ang nagmo-model, si Alden. Nako! Lawarin kung hindi pa si Menggay ano, malis dyan sa bench. Malay natin, magkasama na naman sila sa silang mag-asawa sa bench. So, may proyekto yung dalawa at makikita natin na kung mayroong mga fashion na ano show, o di ba, ng bench. Eh kasi every year ata yung bench eh na may palabas eh. Malay nga natin kung silang dalawa. O, di ba? So, ang mga AlDub Nation masaya na naman, ipapatrending na naman. Kasi ang AlDub Nation lang naman talaga <laughs> ang lakas sa Twitter or hindi na Twitter ngayon, X na ang pangalan. Kaya, nako palangga, tuloy-tuloy pa rin ating ano talaga, susundan pa rin natin, abangan pa rin natin kung katotohanan ba talaga. Kasi, eh ay, nako, busy-busy na sila. Yung Hello Love Goodbye sa <laughs> mga may mga mall show na sila, ang dami na, ilang show na kaya ang inilabas. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!